Makalipas ang 14 years sa London, sinaliksik ni Jade ang isang grupo ng mga mutant na tao na kilala bilang Zero. Sa umpisa naging maayos ang lahat nang bigla siyang nasugatan sa kamay na naging dahilan para maamoy siya ng mga Zero. Siya ay hinabol ng mga Zero, sa kabutihang palad nagawa niyang makaligtas sa pag-atake ng mga mutant. Hanggang sa umatake ang isang napakalaking mutant caterpillar at nawalan siya ng malay. Siya ay iniligtas ng mga mistulang mabuting Samaritano at dinala sa isang pinatibay na kanlungan upang tumanggap ng medikal na paggamot. Plano ng kanyang mga tagapagligtas na ibigay siya sa Umbrella, dahil siya ay itinuturing na isang high-value target. Dumating ang Umbrella, at inutusan ng pinuno na si Baxter ang kanyang mga sundalo na paslangin ang lahat maliban kay Jade, na dapat mahuli ng buhay. Naganap ang patayan, at nakatakas si Jade sa pamamagitan ng paglukso sa napakaraming mga Zero na nakapalibot sa kanlungan. Napilitan si Jade na ipaglaban ang sarili laban sa Zero Horde. Inutusan ni Baxter ang kanyang mga tauhan na tumuon sa pagpatay sa mga Zero para protektahan siya upang siya ay mahuli. Nang biglang dumating ang isang armadong kotse at nakatakas si Jade at nagmaneho papuntang Dover. Kasama siya sa ilang refugee nang may dumating na ferry, at ang grupo ay nakaharap ng isang USS convoy na binaback up ng isang armadong drone. Napilitan ang mga tao na tumakbo, habang ang drone ay nagpapaputok. Habang nakatingin si Baxter mula sa kanyang nakatigil na sasakyan, sumali si Jade sa isang refugee convoy. Habang nagmamaneho, naririnig ng mga refugee ang mga licker sa malapit at napilitang magtago sa kanilang mga sasakyan. Dumating si Baxter, inaalerto ang mga licker na pumasok sa convoy at nagsimulang pumatay ng mga tao. Iilan lamang ang nakatakas, at habang naglalakbay sa mga tunnel na baha, natuklasan nila na ang isang batang lalaki, si Liam, ay nahawahan. Siya ay nakagat 3 araw ang nakalipas, at ang kanyang mga magulang ay hindi sinabi kahit kanino. Biglang isang higanteng mutated spider ang nagsimulang umatake. Sa sumunod na laban, namatay ang ama ni Liam bago tuluyang napatay ni Jade ang gagamba. Hinimok niya ang ina ni Liam na iwan ang bata, ngunit tumanggi siya. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakbay ng mag-isa, lumabas si Jade sa tunnel sa Calais, France, at nakitang naghihintay si Baxter sa kanya. Lumitaw ang mga militanteng kapatiran at nagsimulang bumaril. Nahuli nila si Jade, Baxter at iba pang nakaligtas. Dinadala ng kapatiran ang kanilang mga bagong bihag sa isang bilangguan. Naiintriga si Jade sa isang grupo ng mga nakakadena na Zero, na nagbibigay ng workforce upang ilipat ang isang malaking mekanismo at palakasin ang bilangguan.
Ang isa sa kanila, si Mother Zero, ay tila pinuno nila. Hinikayat ni Baxter si Jade na tulungan siyang makatakas. Nagtagumpay sila at sinama ang iba pang nahuli na USS Troopers. Nang pakawala ng Zeros, sa sumunod na laban, pinugutan ni Jade ang reyna at nakatakas sa bilangguan. Namatay si Baxter bago ito nakalabas. Nahuli si Jade ng isang USS unit. Pinanood ng commander si Jade na pinigilan, pagkatapos ay tinanggal ang kanyang helmet. Siya pala si Billy, dinala siya at kinulong sa isang umbrella base. Siya ay tinanong ni Billy, na nagtatrabaho para kay Evelyn. Huling nagkita ang dalawa noong 2026, nang buntis si Jade. Si Albert ay namatay na. Bagamat alam ni Jade na ang Umbrella ay isang banta sa unibersidad, ang paghahanap ni Billy kay Jade ay mas personal. Bagamat lumalaban sa T-virus, hindi siya immune, at sa kalaunan ay lalala. Sinabi sa kanya ni Billy ang posisyon ng isang koponan sa paghahanap sa unibersidad, at nag-alis ng Umbrella tracking chip sa kanyang braso. Kinuha ni Jade ang pugot na ulo ni Mother Zero at tumakbo palabas. Tumungo siya sa dalampasigan, kung saan nakahanap siya ng bangka. Siya ay tinambangan ng pangkat ng paghahanap, na binubuo nina Amrita at Gideon, na dinala siya sa kanilang barko, kung nasaan sina Arjen at Bea. Naghihintay si Jade habang naka-autopsy ang bangkay ni Mother Zero. Nakibahagi si Amrita, tama ang hula ni Jade na siya ay 2 buwang buntis. Ang autopsy ay nagpapakita na ang katawan ni Mother Zero ay gumagawa ng dalawang enzyme na bumababa kapag nalantad sa oxygen. Nagsasagawa sila ng 55 iba't ibang mga pagsusuri, sinusubukang mapanatili ang mga enzyme na may artipisyal na laway. Pinastabilize ni Jade ang test 56 sa pamamagitan ng pagdura sa sample. Ang pagpapakilala ng T-virus sa mga enzyme, tinutukoy nila na ang isa ay umaakit sa virus at ang isa ay nagtataboy nito. Sa teorya, ang mga enzyme ay maaaring gamitin upang itaboy ang mga Zero o atakihin sila ng isang target. Upang subukan ang teorya, sumakay si Jade sa isang bangka upang kunin ang isang Zero na babae. Kinabukasan, pumasok si Bea sa lab ngunit pinigilan siya ni Jade sa pintuan. Sinugatan ni Jade ang sarili niyang daliri para simulan ang pagsusuri, umaasang matrigger ang pang-amoy ni Zero. Ang kanyang enzyme treatment works ay nagpapanatili sa kanya na protektado, ngunit ibinaling ng Zero ang kanyang atensyon kay Bea at hinabol siya sa corridor. Hindi sinasadyang dinala ni Bea ang Zero sa iba, nakagat si Amrita bago pinaputukan ang Zero. Pananagutan ni Jade ang pag-atake, at muntik na siyang mapatay ng partner ni Amrita na si Paulo. Ipinagpatuloy ni Jade ang kanyang pag-aaral sa ulo ng Mother Zero. Natuklasan niya ang isang umbrella tracking device na naka-embed dito. Ibig sabihin, si Mother Zero ay isang taong high target nang makuha siya ng Brotherhood. Nahanap ng Umbrella ang kanilang barko dahil sa tracking chip na nakadikit sa ulo ng Mother Zero.
Dumating si Arjen, na nagbabala na ang mga tripulante ay sumang-ayon na pag-usapan ang di pag-atake sa kanilang barko. Papunta si Sakim sa Pampang para makipagkita kay Evelyn Marcus. Dinala siya sa isang tent sa isang pansamantalang base at ipinakilala kay Evelyn, na nagsabi sa kanya na gusto niyang ibigay si Jade. Nang dumating si Bea, binalaan siya ni Jade na puntahan si Arjen at kunin ang isang berdeng duffel bag at umalis sa barko. Hindi nagtagal, ang iba ay bumalik kasama upang iulat ang pinag-usapan nila ni Evelyn at maghanda na isuko siya. Sa Pampang, si Jade ay sinama ng isang senior USS commander, na si Malloy, at dinala sa base. Doon, nakita niya si Evelyn, na nagsimulang kumanta at sumayaw. Si Evelyn ay nahayag na nasa ilalim ng kontrol ni Billy. Ginagamit ni Billy ang remote control para manipulahin siya at siya ay may kontrol sa Umbrella sa loob ng maraming taon. Malinaw niyang inihayag ang kanyang mga layunin, si Jade ay gusto niyang kunin upang gamitin para magamot ang kanyang kalagayan. Napagtanto na hindi niya kayang pasunudan sa utos, naglabas si Jade ng isang vial na naglalaman ng attractor enzyme, at daan-daang Zeros ang nagsimulang dumagsa sa base, pinapatay ang sinumang operator ng USS na kanilang madaanan. Nang makita ang napakaraming Zero, ang barko ay inilagay sa alerto at ang mga tripulante ay bumaba, na nagpapakita na ang isang napakalaking infected na buwaya. Madaling nasira ng mga Zero ang perimeter wall ng base at sumugod patungo kina Billy at Jade, na nag-abot at magkahawak kamay. Ang mga Zero ay dumaan sa perimeter ng Umbrella. Bumalik si Billy sa tent kung nasaan si Evelyn, habang si Jade ay kinaladkad palabas ng dalawang operator patungo sa Zeros at lumaban. Ina-activate ni Billy ang mga drone ng Umbrella, na nagsimulang puksain ang mga Zero habang nakatakas si Jade. Sakop pa rin ng deterrent enzyme, hindi pinansin si Jade ng mga Zero at tumakbo ng mabilis papunta sa barko, kung saan naghagis si Arjen ng lubid para makaakyat siya. Bilang proteksyong pang-emerhensya, sakaling magtagumpay ang Umbrella, iniutos ni Sakim na palayain ang mutant crocodile. Tinapos ng mga drone ni Billy ang pagpuksa sa mga Zero, pero maraming USS troopers at napatay dahil sa crossfire, habang ang buwaya ay patungo sa lupa. Sa barko, napagtanto ni Jade na nawawala si Bea at nakasakay sa isang ninakaw na bangka. Nakatakas si Billy sakay ng helicopter, ginamit ang mga rocket nito para patayin ang buwaya. Si Jade ay nakaharap ni Billy at ng helicopter crew, na gustong kunin si Bea bilang specimen. Dahil hindi mabaril ang kanyang kapatid, nag-alok si Jade na sumuko kapalit ng kalayaan ng kanyang anak na si Bea. Sa halip ay binaril ni Billy si Jade, na itinuturing siyang walang kaugnayan kung mayroon siyang Bea. Agad na bumangon si Jade nang lumipad ang helicopter. Dito nagtatapos ang Season 1, abangan ang Season 2. Salamat sa panunood.